Oh, sino hong nakakakilala dito sa dalawang to?
Alauna ng madaling araw kanina November thirteen, kita sa C C T V ang dalawang minor de edad na ito na umaali-aligid sa isang garahe sa Barangay Puliwas, Baguio City. Ang isa sa mga ito nagmasid-masid pa kung may ibang tao sa lugar. Maya-maya pa itinabi nila ang motorsiklong ito at kinuha ang isa pang motorsiklong nakaparada at saka tinangay. Ang may-ari naman ng motorsiklo na si Tatay Orlando, walang kamalay-malay na tinangay na pala ang motorsiklo nito.
May isa doon, tsaka siya pangalawa. May nandito, tsaka may nandun. Kaso yung yun ang nakursunadahan, yung nasa huli. Yung isa, eh, hinila, tinulak dyan, pagkatapos yun ang tinulak pataas, yung motor.
Anya, kailangan niya raw ito para makapasok sa trabaho bilang isang kargador sa palengke.
Kasi sa madaling araw dito, eh, mahirap yung sasakyan dito. Mataas yung sa atin sa may satellite. Kalahating kilometro yata, almost. Kaya wala. Sabi ko, dasal ko na lang, sana may balik yung motor. Yun lang naman eh. Wala tayong magagawa kung ah, ganyan.
Bandang alas tres na ng madaling araw niya napansing nawawala na ang kanyang motorsiklo.
Ngayon, hinanap namin dyan sa may gilid-gilid. Baka, sabi, baka akala namin, inakyat-akyat lang. Wala. Nawala na.
Nang reviewin ng C C T V ng kanilang kapitbahay, dito na nadiskubre ang pagtangay.
Ma- mga siguro binalik-balikan yan mga ilang araw or mga yung nakalipas, baka lagi nilang minomonitor yan bago, bago nila gawin yung gusto nilang gawin na pagnanakaw po. Ang problema lang, nakamas sila, kaya kahit anong gawin mo, hindi mo pwedeng i-pinpoint na one hundred percent na siya yung tao kasi lahat yung, yung ulo nila nakakaber ng hood eh. Tapos parang mga ano, mga bagets or kabataan.
Agad naman nilang inireport ang insidente sa barangay. Sinubukan ng news team na kunan ng panig ang Baguio City Police Station eight pero tumanggi muna silang magbigay ng pahayag habang nagpapatuloy pa ang kanilang investigasyon. Vanessa Bugtong, R N G News.